Viral ngayon sa social media ang singer-actress na si Julie Anne San Jose matapos nahati ang naging reaksyon ng mga netizens sa kanyang pag-awit ng Dancing Queen sa loob ng simbahan. Naimbitahan si Julie Anne bilang special guest performer sa Heavenly Harmony Concert or tinawag nilang Harana para kay Maria sa Nuestra Señora del Pilar Shrine, Mamburao Occidental, Mindoro. Hindi naman maitatanggi na labis na nakakamangha ang boses nito dahil sa angking galing sa pag-awit at marami ang natuwa sa kanyang pagbisita at pag-perform sa nasabing lugar. Gayunpaman, hindi naiwasang ikalungkot ng marami ang makikitang setup niya sa kanyang performance dahil sa stage kung saan mismo tumatayo ang pari tuwing nagmimisa siya nag-perform at tila hindi rin angkop sa simbahan ng ilan sa naawit nito. Isa nga kasi sa mga kinanta ni Julie Anne ay ang kantang Dancing Queen at makikita ring bahagya pa itong sumasayaw habang kumakanta. Maliban dito, pinuna rin ng marami ang klase ng suot ng singer na ayon pa sa ilan na hindi rin angkop sa loob ng simbahan. Dahil dito ay inulan ng iba't ibang komento ang video ng performance ni Julie Anne at marami ang nagpaabot ng kanilang pagkadismaya sa pangyayaring ito. Ayon sa komento ng ilan, sana raw ay dinaos na lamang sa ibang venue ang naturang concert bilang paggalang na lamang umano sa simbahang Katoliko. Gayunpaman, may ilan din naman ay pinagtanggol ang nangyaring concert dahil ito raw ay ginawa para makatulong pinansyal sa naturang simbahan. Narito ang ilan sa magkakahalong komento ng mga netizens tungkol dito. Bakit sa simbahan nag-concert? Sino nagpa-concert? Fiesta po ng Nuestra Señora del Pilar Shrine. Heavenly Harmony Concert. Para po sa simbahan ang kikitain ng concert na yan. Harana para kay Maria. Ilang beses na ako nakanood ng concert sa loob ng simbahan, sa St. Pancratius Chapel at sa San Agustin Church. At puro secular ang mga songs doon. Siguro dahil sikat lang yung singer, kaya trending now. Pero matagal nang gawain sa Catholic Church yan, na secular songs na ang line-up sa concert. Nag-concert sa loob ng simbahan, pinapayagan na pala sa Catholic, tas ganyan din ang suot. Church is the entrance gate to heaven. Dito itinuturo ang mahigpit at mga bawal. Pero kung lahat pwede, paano ang tao? Ang alam ko'y church songs lang ang pwede kapag may concert sa simbahan. Sana sa ibang venue na lang.